Po si Chassy A. Bacor. Nakatira po ako sa Consolacion, Cagayan de Oro City.
Ang aking pong karanasan.
Ang aking pong karanasan sa Bagyong Sendong. Natulog po kami. Ang inay ko hindi po makatulog dahil sa ingay ng bubong namin. At tiningnan niya sa labas. Tiningnan niya sa labas ang ingay-ingay. Pagtingin niya sa labas, may tubig na, sumigaw siya ng kapitbahay. Kapitbahay. Gumising kayo dahil may tubig. At gumising sila. At ang mga kapatid ko, kinuha ko. At nagpunta kami doon sa itaas namin. At kinuha namin ang mga damit namin at baboy. Ang baboy namin. At nag-pray lang kami ng pray. At kay tutulungan lang din kami ng Panginoon. Yun lang po. Pagka umaga, ginutom. Pagka umaga, ginutom kami at bumili ang aking papa ng pagkain. Yun na po.
Hingi ka ng tulong.
Humihingi po ako ng tulong sa buong mundo na nasa abroad.